Galacia 3:10. Ang lahat ng mga gawang ayon sa kautusan ay nasa ilalim ng sumpa, sapagkat nasusulat, sinusumpa ang lahat ng hindi nananatili sa mga bagay na nasusulat sa kautusan upang gawin nila. Ang talatang ito ay nabibigyan ng maling kahulugan sapagkat di umano ang talatang ito ay nagpapatunay na hindi na dapat natin sundin ang kautusan sapagkat ang pagsunod dito ay nasa ilalim ng sumpa. Isang konklusyon na hindi pinag-aralan mabuti o hindi binasa mabuti yung talata, sapagkat kung ating pong babasahin ang naturang talata 3:10 ng Galacia ay hindi ganun ang ibig sabihin, sapagkat ang wika doon, sinusumpa ang bawat hindi nananatili sa mga bagay na nasusulat sa kautusan upang gawin nila. Sa makatuwid, ang mensahe ng talata ay pagpapaalala na ang hindi pagsunod sa kautusan ay may sumpa. Alam natin, mga kapatid at mga kaibigan, na sa panahon ng Lumang Tipan sa bansa ng Israel ay may batas at mga kahatulan. May tinatawag mga palatuntunan at kahatulan. Nakahiwalay po yung kautusan, yung 10 utos, sapagkat ang talata sa 10 utos ay wala ho doon nakasulat na sumpa. Lahat po iyon ay pagbabawal sa paglabag sa kautusan. Subalit, bandang huli ay binigyan ng kahatulan upang hindi malabag ang kautusan. At ang salitang nasa ilalim ng sumpa, ang ibig sabihin, may pananagutan ang sino man na lumabag sa kautusan. Ito po yung gustong ipakita ni Apostol Pablo dito sa talatang ito, na yung pong mga tao na lalabag sa kautusan ay merong karampatang parusa. So kinukuha po niya ang kasaysayan sa Old Testament sapagkat binanggit niya yung talatang 13 na ang mga lalabag dito ay may sumpa at ang parusa ay ibinibitay sa punong kahoy. Sa madaling salita, ang talatang ito ay nagpapaalala sa mga Kristiyano na meron pong isang napakahalagang pangyayari na ginawa ang ating Panginoon. Sapagkat ang sabi po doon ay sa sumpa ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo. Ang sabi po doon sa talatang 13. So, ibig sabihin, yung kautusan, pag nilabag mo, merong sumpa, may parusa. At ang parusa po nito ay kamatayan. Doon po tayo tinubos ng ating Panginoon.
Sa Old Testament, ang isang tao, kapag ka siya po ay nakalabag at siya po ay nagsisisi, kumbaga ay hindi niya tinatakpan ang kanyang kasalanan, ay kailangan po siyang magdala ng handog. Magdadala siya ng hayop, dadalhin sa saserdote, papatayin yung hayop, at ang dugo nito ay ipapahid ng saserdote doon sa templo. Ang makasalanan na naghandog ay mapapatawad. Kasama po yon sa tinubos o tinupad ng ating Panginoon nang mabuhos ang kanyang dugo doon sa Kalbaryo, na wala na po ng bisa yung paghahandog. At the same time, mga kapatid, yung pong tinatawag na substitutionary, yung pong kapalit doon sa kamatayan na parusa sa mga lumalabag, yun po ay tinubos tayo ng ating Panginoon. Yun ang nasa talatang 13. Kaya nga nung may babae na nagkasala, nahuli sa pangangalunya, ay hindi ho pinayagan ng Panginoon na ito ay batuhin hanggang sa mamatay. Sa madaling salita, yung pong agad-agad na parusa, agad-agad na hatol, ay hindi na po ngayon umiiral sapagkat kasama po yun sa tinubos ng ating Panginoon, sapagkat nabayubay na ang kanyang katawan doon sa cross ng Kalbaryo bilang katubusan. Kaya lang hindi po nangangahulugan na libre na po tayong lumabag. Sapagkat sa Gawa 17:31 ay meron ng isang araw na itinakda upang ipaghukom ng Diyos. At ang maghuhukom nga po ito ay ang ating Panginoong Hesukristo, sapagkat ang sabi po doon sa ikalawang Korinto 5:10, lahat tayo ay haharap sa hukuman ni Kristo. So ibig sabihin, sa ating panahon ngayon, hindi tayo tinuturuan lumabag sa kautusan. Ang itinuturo po sa atin ay yung malupit na resulta ng paglabag sa kautusan ay merong Kristo na tumubos sa atin. Subalit, hindi na po tayo kailangan magpatuloy sa paglabag sapagkat tayo po ay tinubos ng ating Panginoon, at ang sabi po ay, ang ganap ay mabubuhay sa pananampalataya. So ibig sabihin, sapagkat sa tayo sumampalataya, tinanggap natin ang ating Panginoon, tayo ay tinubos sa kasalanan. Ang pag nagkakasala tayo ngayon, kailangan po natin ay humingi ng tawad. Unang Juan 2:1. Mayroon tayong tagapamagitan, Si Kristo ang matuwid. Siya po ang ating mediator. Hindi na maghahandog ng hayop sapagkat hinihandog na ni Kristo ang kanyang katawan doon sa cross. Ang kailangan na po natin ngayon, Unang Juan 1:9, ay ipahayag natin ang ating kasalanan at siya ay tapat at banal na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan. Sa madaling salita, mga giliw ng mga taga-subaybay, ang Galacia 3:10 ay hindi ho lisensya para lumabag sa manapa. Ito ay nagpapaalala sa malupit na parusa sa sino mang lumalabag. At doon sa sumpa na iyon ay mayroong Kristo na tumubos sa atin. At dahil tayo ay tinubos ng ating Panginoon at tayo nasa pananampalataya na, ang ganap ay mabubuhay sa pananampalataya. Roma 3:31, winawalang halaga baga natin ang kautusan sa pamamagitan ng pananampalataya, huwag nawang mangyari, bagkus pinagtitibay pa natin ang kautusan. So ito po ang isang mensahe, mga kapatid, na sa mga lumalabag, sa mga sumasalangsang, magpasalamat tayo sapagkat merong Kristo na tumubos sa atin. Kaya ngayon, sino ka man, gaano man kabigat ang iyong kasalanan, kapatid, merong Kristo na handang magpatawad sa atin. Kailangan lang po ay pagsisihan natin ito at maging tapat tayo sa ating pong pagbabago at pagsisisi. Talagang iwanan ang kasalanan at lumakad sa pananampalataya, sapagkat ang nasa pananampalataya ay tinatawag na mga ganap na kakailangan sa ilalakad sang-ayon sa pananampalataya. Maraming salamat po sa inyong panonood.